Aquarius, makinig ka ng mabuti dahil ito ay hindi lamang basta mensahe, ito ang iyong mensahe. Sa Setyembre labing isa, bumulong ang uniberso ng isang katotohanang noon ay nakatago, isang kumpisal na naisulat ngunit hindi kailanman ipinadala. May isang tao na nag-isip sa iyo, ibinuhos ang kanilang damdamin sa mga salita, at pagkatapos ay isinara ito. Ngunit ang kapalaran ay hindi mananatiling tahimik magpakailanman. Ang mensaheng iyon, ang enerhiyang iyon, ay sa wakas ay muling dumarating sa iyo. Isipin ang magiging epekto, pag-ibig, mga sagot, pagtatapos, o kahit muling pagkikita. Ang video na ito ay maaaring maging turning point na matagal mo nang hinihintay. Manatili ka dahil ang susunod na darating ay maaaring baguhin ang iyong buhay. Aquarius, hindi ito aksidente, nandito ka dahil gusto ng uniberso na marinig mo ang mensaheng ito. Sa paniniwala ng mga Pilipino, walang nangyayari na walang kahulugan. Isang panaginip, isang biglaang iniisip, o kahit ang pagkakita mo sa video na ito ngayon ay palatandaan na kumikilos ang kapalaran. Sa Setyembre labing isa, isang makapangyarihang pagbabago ang bumabalot sa iyong enerhiya. May isang tao na noon ay nag-atubiling magsalita, isang taong nanatiling tahimik, ngayon ay itinutulak ng tadhana na ibunyag ang hindi nasabi. Isipin mo ito, ilang beses mo na bang naramdaman ang kanilang presensya, kahit hindi mo sila nakita? Ilang beses na bang umalingawngaw ang kanilang pangalan sa isip mo nang walang dahilan? Hindi iyon pagkakataon, ito ang enerhiya ng isang mensaheng naghihintay na lumitaw. At malapit na, ang katotohanang iyon ay hindi lamang mananatili sa katahimikan, ito ay darating sa iyo. Manatiling bukas, Aquarius, dahil ang rebelasyon na paparating ay maaaring baguhin hindi lamang ang iyong puso, kundi pati na rin ang direksyon ng iyong hinaharap. Kung gusto mo, pwede rin akong gumawa ng mas maikling, mas catchy na version para sa YouTube na mas lalapit sa Filipino audience, para mas engaging at madali nilang ma-absorb ang mensahe. Gusto mo ba na gawin ko yon? Cosmic Context, bakit mahalaga ang Setyembre labing isa? Aquarius, tignan natin ng mas malalim kung bakit ang Setyembre labing isa ay hindi lamang basta isang petsa sa kalendaryo, kundi isang cosmic na palatandaan na nakalaan para sa iyo. Sa astrolohiya, may mga tiyak na petsa na tumutugma sa makapangyarihang galaw ng mga planeta na nagigising ang mga katotohanang matagal nang nakatago sa dilim. Para sa iyo, isa ito sa mga sandaling iyon. Sa panahong ito, tumataas ang enerhiya ng komunikasyon. Parang binubuksan ng uniberso ang mga tinig na noon ay pinatahimik, itinutulak ang mga kumpisal na sa wakas ay makita ang liwanag. Para sa Aquarius, kilala bilang tagapagdala ng tubig ng katotohanan, mas nagiging makapangyarihan ang alignment na ito. Taglay mo ang enerhiyang natural na humihila ng katapatan mula sa iba, kahit pa sila'y natatakot magsalita. Iyan ang dahilan kung bakit ang mensaheng naisulat, ngunit hindi ipinadala ay ngayoy gumagalaw, hindi ito maaaring manatiling nakatago kapag ang kosmos ay humihiling ng rebelasyon.
Sa paniniwala ng mga Pilipino, sinasabi natin na ang mga mahahalagang araw ay may daladalang mga palatandaan, maaaring isang panaginip na sobrang totoo ang pakiramdam, isang kandila na kumikindat sa tamang sandali, o marinig ang isang pangalan na biglaang lumitaw. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ay paalala na sagrado ang timing. Ang Setyembre labing isa ay ganoong oras para sa iyo. Ito ang sandali kung kailan ang tahimik na enerhiya ng nakaraan ay sumasalubong sa kapalaran ng kasalukuyan. Isipin mo ito, may isang tao, sa isang lugar, na noon ay nag-atubiling magsalita sa iyo. Marahil sila'y natakot. Marahil inisip nila na huli na. Marahil naniniwala sila na karapat-dapat ka sa mas mabuti. Ngunit kahit matapos ang lahat ng oras na iyon, ang kanilang damdamin ay hindi pa rin naglaho. Pinili ng uniberso, sa kanyang perpektong ritmo, ang petsang ito upang muling buksan ang daan, upang dalhin ang mga salitang hindi naipadala ng mas malapit sa iyong puso. Ang cosmic window na ito ay bihira. Parang inaayos ng uniberso ang mga bituin upang ipaalala sa iyo, walang katotohanan ang maaaring manatiling nakabaon magpakailanman. Maaaring nagduda ka, maaaring nagtaka kung bakit mas malakas ang katahimikan kaysa sa pag-ibig, ngunit ngayon, nagsisimula na ang kalinawan. Ang Setyembre labing isa ay may dalang bigat ng kapalaran, Aquarius. Ito ang araw kung kailan ang mga nakatagong emosyon ay nagkakaroon ng tinig, kapag ang mga kwentong hindi pa natatapos ay lumalapit sa tamang wakas nila. Manatiling alerto sa mga palatandaan sa paligid ng petsang ito. Isang panaginip, isang biglaang tawag, o kahit isang simpleng alaala na muling lumitaw ay maaaring senyales na ipinapadala ng uniberso ang mensahe. Maniwala ka dito, ang dati hindi nasabi ay ngayoy papalapit na sayo. At maaaring baguhin nito ang lahat. Ang mensaheng hindi naipadala. Aquarius, narito na tayo sa puso ng pagbasa na ito, ang mensaheng naisulat, ngunit hindi kailanman naipadala. Isipin mo sandali ang bigat ng mga salitang hindi nasabi. Isang kumpisal, isang paghingi ng tawad, o kahit isang imahal pa rin kita, na naisulat sa katahimikan, ngunit hindi kailanman nakarating sa iyong mga mata. Ang enerhiyang iyon ay hindi basta nawawala. Nanatili ito, naghihintay ng tamang sandali upang bumalik. May isang tao sa iyong nakaraan, maaaring isang minamahal, isang matalik na kaibigan, o isang kaluluwang malalim ang koneksyon sa iyo, na minsang nagkaroon ng lakas ng loob na isulat ang kanilang katotohanan. Binuo nila ang mga salita. Ibinuo nila ang kanilang damdamin sa bawat titik. Ngunit ng panahon na para ipadala, nanaig ang takot. Nanginig ang kanilang kamay, ang isip nila'y puno ng pag-aalinlangan, at pinili nila ang katahimikan kaysa ipahayag. Marahil inisip nila na nakalampas ka na. Marahil bumulong ang pride, huwag.
Ipakita ang kahinaan. Marahil naniwala sila na hindi pa tamang panahon. Kaya't ang mga salita ay nanatili, nakulong sa drafts, nakatiklop sa mga journal, o nakatago sa alaala. Ngunit narito ang katotohanan, ang damdaming hindi naipahayag ay damdaming patuloy na bumabalik. Tulad ng sa kulturang Pilipino, kung saan naniniwala tayo na ang mga hindi natapos na bagay ay bumabalik sa atin sa panaginip, ang mensaheng hindi naipadala na ito ay nanatili sa enerhiya sa paligid mo. Kaya, Aquarius, maaaring naramdaman mo ang biglaang pag-agos ng damdamin ng walang dahilan, mga sandaling bigla mong naalala ang isang tao, o mga pagkakataon na ang isang kanta ay nagpatulo ng luha sa'yo. Iyon ang enerhiya ng mensaheng ito, buhay pa rin, patuloy na hinahanap ka. Isipin ang taong ito na hawak ang kanilang telepono, nagtatype ng mga salitang hindi nila nagawang ipadala. Miss na kita. Pinagsisisihan ko na pinakawalan kita. Dapat mas matapang ako. Pagkatapos ay binura ang lahat bago mo ito makita. O isipin mo sila na hawak ang isang papel sa hatinggabi, ang puso ay dumudugo sa tinta, ngunit itinabi lamang sa drawer na hindi kailanman bubuksan ng sinuman. Ito ang realidad ng mensaheng hindi naipadala, umiiral ito, humihinga, ngunit nakakulong sa takot. At ngayon, kumikilos ang kapalaran. Sa Setyembre labing isa, itinutulak ng uniberso ang mga bagay na nakatago upang kumilos. Ang enerhiya ng katahimikan ay nabasag. Ang dati hindi nasabi ay makakahanap ng paraan upang makarating sa iyo, hindi palaging sa literal na mensahe, ngunit minsan sa mga palatandaan, panaginip o direktang pakikipag-ugnayan. Maaaring maramdaman mo ito bilang biglaang pagnanais na tingnan ang isang lumang pag-uusap o ang hindi inaasahang muling paglabas ng isang tao mula sa iyong nakaraan. Bakit ngayon? Dahil ang bigat ng katotohanang ito ay naging masyadong mabigat para itago. Pinili ng kosmos ang sandaling ito upang pakawalan ito. Hindi ito tungkol sa pagkakataon. Ito ay banal na timing kung kailan ang hindi natapos na damdamin ay kailangang kumpletuhin ang kanilang siklo. Aquarius, isipin ang iyong sariling puso. Ilang beses mo na bang nanaisin na sana'y nagsalita lang ang isang tao ng kanilang katotohanan? Ilang gabi mo na bang naitanong, paano kung sinabi nila sa akin ang tunay nilang nararamdaman? Ang pagnanasa na yon sa iyo ay salamin ng pagnanasa sa kanila. Konektado kayo at ang koneksyong ito ay tumatangging manatiling nakabaon. Ang mensaheng hindi naipadala na ito ay hindi lamang papel, hindi lamang mga salita sa screen. Ito ay sigaw ng kaluluwa, isang pag-ibig o pagsisisi na masyadong malakas para manatiling nakatago magpakailanman. At ngayon, bumulong ang uniberso, ito ay paparating. Para man ito sa pagpapagaling, pagtatapos ng isang kabanata, o muling pagbubukas ng pinto, malalaman mo rin sa lalong madaling panahon kung ano talaga ang nakalaan para sa iyo mula pa noon. Sino ang maaaring tao na ito?
Aquarius, ngayong natuklasan na natin ang pagkakaroon ng mensaheng hindi naipadala, isang tanong ang sumusulpot, sino nga ba ang taong ito? Kaninong kamay ang minsang nanginginig habang sinusulat ang mga salitang hindi nila mailabas? Kaninong puso ang buong panahon ay nagdala ng bigat ng katahimikan? Para sa marami sa inyo, maaaring ito ay isang nakaraang minamahal. Isang tao na minsang nakasama sa tawa, mga lihim, at pangarap. Maaaring sila'y umalis marahil dahil sa pride, kalituhan, o takot. Ngunit kahit matapos ang pagtatapos, ang kanilang kaluluwa ay hindi tumigil sa paghawak. Ang pag-ibig ay hindi nawawala dahil lamang sa hindi pagsasalita ng mga labi. Kung minsan ay naramdaman mo ang kakaibang alon ng pananabik, o kung napanaginipan mo ang taong ito kamakailan, hindi ito aksidente. Ang koneksyon ng inyong mga puso ay nanatiling buhay, kahit na sa pagitan ng distansya at katahimikan. Para sa iba, ang taong ito ay maaaring isang kaibigan na may tinatagong damdamin. Marahil nanatili silang malapit sa iyo. Palaging nagbibigay ng suporta, ngunit itinatago ang mas malalim na emosyon na natatakot silang ipahayag. Maaaring isinulat nila ang kanilang pagmamahal sa lihim, na ninais lamang sana nilang magkaroon ng lakas ng loob na ipaalam sa iyo. Ngunit sa tuwing sila'y lalapit, sila'y umatras. Natatakot sila sa pagtanggi o sa pagkawala ng inyong pagkakaibigan, kaya't ang mga salita ay nanatiling nakatago sa loob. Mayroon ding posibilidad na ito ay isang tao na biglaang nawala o umalis, dala ang mga pagsisisi na hindi nila inamin. Maaaring inisip nila na mas madali ang putulin ang ugnayan kaysa harapin ang kanilang sariling damdamin. Ngunit habang lumilipas ang panahon, ang katahimikan ay naging mas mabigat kaysa anumang salita na maaari nilang nasabi. Ang mensaheng hindi naipadala na ito ay kanilang pagtatangka, kahit sa lihim, na pakawalan ang katotohanan na hindi nila kayang harapin noon. Aquarius, maaaring mayroon ka ng mga palatandaan. Isipin ang mga taong hindi mo inaasahan ay bigla mong naaalala. Ang mga pangalan na naririnig mo mula sa wala na para bang bumulong ang universo. Ang mga taong lumalabas sa panaginip na napakalinaw na paggising mo ay may luha o mabilis na tibok ng puso. Hindi ito basta-basta, ito ay mga espiritual na senyales na tumuturo sa taong may dala ng mensahe. Sa kulturang Pilipino, madalas nating sinasabi na kapag ang isang tao ay patuloy na lumilitaw sa iyong isip o panaginip, nangangahulugan ito na iniisip ka rin nila. Ang enerhiya ay naglalakbay. Ang mga puso ay nakikipag-usap kahit na walang mga salita. Ito ang dahilan kung bakit, gaano man katagal ang nakalipas, maaari mo pa ring maramdaman ang alingawngaw ng taong ito sa iyong buhay. Ngunit narito ang pinakamahalagang katotohanan, sino man sila, sila'y nananatiling konektado sa iyo sa espiritu. Ang kanilang katahimikan ay hindi kailanman wakas, ito ay isang pahinga lamang. Ngayon, sa papalapit na Setyembre labing isa, Binibigyan sila ng uniberso ng pagkakataon na lumapit, upang hayaan ang mga hindi na ipadalang salita na sa wakas ay makarating sa iyo. Kaya manatiling bukas, Aquarius. Huwag baliwalain ang mga palatandaan. Ang taong nasa likod ng mensaheng hindi na ipadala na ito ay maaaring mas malapit sa iyo kaysa sa iniisip mo, handang ibunyag ang mga bagay na matagal nang nanatili sa dilim. Mga katangian ng Aquarius at paano ito konektado sa sandaling ito. Aquarius, upang maunawaan kung bakit ang nakatagong mensahe ay muling natutunton patungo sa iyo ngayon, kailangan nating silipin ng mabuti kung sino ka. Ang iyong enerhiya, iyong espiritu, ang iyong pagiging kakaiba, hindi ito karaniwan. Ito ay magnetiko. At ang magnetismong iyon ang dahilan kung bakit hindi ka malilimutan ng mga tao, gaano man sila kalayo o katahimikan ang kanilang pinili. Bilang isang Aquarius, kilala ka bilang manghuhula, tagahanap ng katotohanan, at tagapagdala ng tubig. Dala mo ang karunungan at intuisyon na lampas sa kayang unawain ng karamihan. Kahit na minsan ay hindi ka maintindihan, patuloy kang naninindigan, ginagabayan ng iyong panloob na kaalaman. Kaya ka hindi malilimutan. Maaaring umalis ang mga tao sa tingin nila makakalimutan ka nila, pero palaging bumabalik ang kanilang landas, hinahatak ng liwanag na dala mo. Mayroon kang regalo, ini-inspire mo ang mga tao na makita ang buhay sa ibang perspektibo. Kapag nagmamahal ka, nagmamahal ka ng malalim, ngunit nagbibigay ka rin ng kalayaan. At ang balance na iyon ay bihira. Nagtatabi ito ng tatak sa kahit sino mang nakilala ang iyong puso. Ito ang dahilan kung bakit ang taong sumulat ng mensaheng hindi na ipadala ay patuloy na humahawak sa iyo. Maaaring sila'y dumaan sa mga relasyon, karera, o bago pang lugar, pero ang kanilang kaluluwa ay hindi kailanman nakalaya sa alaala mo. Ang enerhiya ng Aquarius ay konektado rin sa hindi inaasahan at banal. Pinamumunuan ka ng Uranus, ang planeta ng biglaang pagbabago at paghahayag. Kaya't ang mga katotohanan ay kadalasang lumalabas sa paligid mo sa mga hindi inaasahang paraan. Ang mga tao ay nagbubunyag ng kanilang itinago. Ang mga lihim ay lumalantad. At ang oras na tila random ay talagang pagsasaayos ng tadhana. Ang mensaheng hindi na ipadala na ito ay perpektong halimbawa nito. Hindi ito nawala. Naghihintay lamang ng enerhiya ng Uranus upang itulak ito pasulong, at ngayon, sa papalapit na Setyembre labing isa, dumating na ang tamang sandali. Isa pang dahilan kung bakit konektado sa iyo ang sandaling ito ay ang kakayahan mo na makakita lampas sa panlabas. Naiintindihan mo ang mga nakatago sa pagitan ng mga linya. Nararamdaman mo ang enerhiya sa katahimikan. Napapansin mo kapag ang mga mata ng isang tao ay nagsasabi ng higit pa kaysa sa kanilang mga salita.
Ang intuisyong ito ang nagpapanatili ng koneksyon mo sa taong hindi kailanman nagsalita. Kahit na wala kang ebidensya, alam ng iyong puso na may higit pang hindi naipahayag. Aquarius, ito ang iyong kapangyarihan, binubuhay mo ang mga tao sa kanilang sariling katotohanan. At kahit na maaaring tumagal ito ng buwan, taon, o dekada, hindi sila mapapalaya hangga't hindi nila hinaharap ito. Kaya ang mensahe ng taong ito, na isinulat noon ngunit hindi kailanman naipadala, ay ngayon ay dumarating muli sa iyo. Alam ng uniberso na handa ka, hindi lang upang marinig ang kanilang mga salita, kundi upang maunawaan ang tunay na kahulugan nito. Ang papel ng uniberso at tadhana. Aquarius, isang bagay na dapat mong tandaan, ang uniberso ay hindi kailanman nagpapahintulot na ang katotohanan ay manatiling nakatago magpakailanman. Maaaring may mga lihim na inilibing, mga salita na hindi naipadala, at damdaming pinatahimik, ngunit sa dakilang plano ng tadhana, lahat ng ito ay unti-unting lalantad. At sa ngayon, pinili ka ng uniberso upang matanggap ang matagal nang naghihintay sa'yo. Sa Setyembre labing isa, ang cosmic energy na nakapalibot sa iyo ay hindi random. Ito ay isang banal na pagsasaayos kung saan ang mga pinto ng nakaraan at kasalukuyan ay sabay na bumubukas. Para sa marami, ang araw na ito ay lilipas na parang ordinaryo lamang. Ngunit para sa iyo, Aquarius, ito ay isang tanda ng paghahayag. Inaayos ng mga bituin ang kanilang sarili upang ang mga bagay na nakasara sa katahimikan ay sa wakas ay makahanap ng daan patungo sa iyong espiritu. Isipin mo ito, ilang beses mo nang naramdaman ang mga palatandaan sa paligid mo. Isang biglaang lamig sa hangin. Isang panaginip na sobrang totoo. Pagdinig ng pangalan ng isang tao kahit hindi mo sila iniisip. Sa paniniwala ng mga Pilipino, sinasabi namin na hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga bulong ng di nakikita. Ito ang paraan ng uniberso upang ipaalala sa atin na lahat ay konektado, at ang nakalaan sa atin ay palaging makakahanap ng daan pabalik. Ang mensaheng hindi naipadala na konektado sa iyo ay dala ng parehong agos ng uniberso. Hindi na ito lamang nasa kamay ng sumulat nito, nasa kamay na ito ng tadhana. At nagpasya ang tadhana na ngayon na ang tamang panahon. Sinusubok ka rin ng uniberso. Tinanong nito, handa ka na bang tanggapin ang katotohanan ito? Dahil minsan, kapag lumitaw ang matagal nang nakabaong mga salita, hindi ito dumarating sa paraang inaasahan natin. Maaaring magdala ito ng kagalakan, ngunit maaari rin itong maghatid ng luha. Maaaring magbigay ito ng pagtatapos, o muling buksan ang mga pintong akala mo'y sarado na magpakailanman. Anuman ang anyo, iisa ang layunin nito, itulad ka sa iyong pinakamataas na landas. Aquarius, dapat kang manatiling bukas. Pansinin ang mga synchronicity bago at pagkatapos ng Setyembre labing isa. Maaaring mapansin mo ang paulit-ulit na numero tulad ng labing isa oras labing isa minuto, dalawang daan at dalawamput dalawa, o walong daan at walumput walo. Maaaring marinig mo ang isang kanta.
Maamoy ang isang pabango o makatagpo ng isang tao sa hindi inaasahang pagkakataon na tila palatandaan. Ito ay mga kumpirmasyon na ang uniberso ay gumagalaw ng enerhiya sa paligid mo, inihahanda ka para sa mensahe na nakalaan sa iyo upang marinig. Ang tadhana ay hindi huli. Ang tadhana ay hindi maaga. Laging dumarating ito sa perpektong oras. At para sa iyo, Aquarius, ang oras ay ngayon. Ginagabayan ng uniberso ang mensaheng minsang hindi naipadala upang muling pumasok sa iyong buhay dahil handa ka nang tanggapin ito. Kung gusto mo, pwede rin nating ipagpatuloy sa susunod na bahagi ng script sa Filipino tungkol sa mga senyales at palatandaan na mararamdaman ng Aquarius bago at pagkatapos ng Setyembre labing isa, para maging mas engaging sa YouTube audience. Ritual hakbang na dapat gawin upang maghanda. Aquarius, kapag naghahatid ang uniberso ng isang mensahe, hindi lamang ito tungkol sa pakikinig, ito ay tungkol sa paghahanda ng iyong puso upang tanggapin. Ang mensaheng hindi naipadala ay nagdala ng enerhiya sa mahabang panahon, at kapag dumating ito, dapat kang handa na yakapin ito ng buong puso. Kaya't iniimbitahan ka ng uniberso na magsagawa ng isang simpleng ritual, isang banal na gawa upang ialin ang iyong espiritu sa darating na mensahe. Narito ang maaari mong gawin sa gabi ng Setyembre isa bago ang araw ng paghahayag, magpatay ng puting kandila. Ang puti ay sumisimbolo ng katotohanan, kalinawan, at kapayapaan. Ilagay ito malapit sa bintana, hayaan ang apoy nito na mag-reflect sa kalangitan ng gabi. Habang nasusunog, isulat sa isang maliit na papel ang mga salitang ito. Handa na akong tanggapin ang nakalaan sa akin. Tinatanggap ko ang katotohanan, pagmamahal, at kalinawan sa aking buhay. Pagkatapos mong isulat ito, tiklupin ang papel ng tatlong beses at ilagay ito sa ilalim ng iyong unan bago matulog. Sa paniniwala ng mga Pilipino, ang mga panaginip ay madalas nagdadala ng mensahe mula sa espiritual na mundo. Sa pamamagitan ng paglalagay ng iyong intensyon sa ilalim ng iyong ulo, iniimbitahan mo ang uniberso na maghatid ng gabay sa pamamagitan ng iyong mga panaginip. Huwag magulat kung magising ka na may maliwanag na mga bisyon, o kung bigla mong maramdaman ang presensya ng taong konektado sa mensaheng hindi naipadala. Ito ay kumpirmasyon na ang enerhiya ay gumagalaw. Maaari ka ring magdagdag ng dahon ng laurel o butil ng bigas sa loob ng tiklop na papel. Ang dahon ng laurel ay humihikayat ng mga biyaya at katotohanan, habang ang bigas ay sumisimbolo ng kasaganaan at pagpapatuloy sa tradisyong Pilipino. Ang maliliit na elementong ito ay magpapalakas ng iyong enerhiya, na lumilikha ng kanal para sa tadhana na malayang dumaloy patungo sa iyo. Pagising mo sa Setyembre labing isa, kunin ang papel at sunugin ito ng ligtas, hayaan ang abo ay magkalat. Habang umaakyat ang usok, sabihin ng malakas. Uniberso, pinakakawalan ko ang takot.
Tinatanggap ko ang aking nakalaan. Ang gawaing ito ay nagsaselyo ng iyong kahandaan at ipinapaalam sa tadhana na bukas ang iyong puso. Tandaan, Aquarius, ang mga ritual ay hindi salamangka, ito ay mga palatandaan. Ipinapakita nila sa uniberso na ikaw ay handa, bukas, at nakahanay. At kapag idineklara mo ang iyong kahandaan, ang mensaheng minsang nakatago ay hindi na makakabigo na dumating. Maghanda ka. Ang mga salitang hindi kailanman na ipadala ay nasa daan na patungo sa iyo. Ano ang kahulugan nito para sa pag-ibig at tadhana ng Aquarius? Aquarius, kapag sa wakas ay dumating ang mensahe, mapasalita man, senyales, o kilos, hindi ito magiging maliit. Tatama ito sa mismong puso ng iyong tadhana. Hindi lamang ito tungkol sa pakikinig sa isang tao na minsang nanahimik. Ito ay tungkol sa pagbabago ng iyong landas, isang turning point na inihanda ng uniberso para sa iyo. Para sa ilan sa inyo, ang mensaheng ito ay magdadala ng closure. Maaaring ito ang paumanhin na matagal mo nang hinihintay. Ang paliwanag na nararapat sa iyo, o ang kalinawan na kailangan ng iyong kaluluwa upang tuluyang makapagbitaw. Makakahanap ka ng kapayapaan sa pag-alam ng katotohanan, kahit na ito ay dumating ng huli. Ang closure ay hindi tungkol sa pagbura ng nakaraan, ito ay tungkol sa pagpapalaya ng iyong puso upang maglakad ka ng buong tapang patungo sa hinaharap. Para sa iba, ang mensaheng ito ay maaaring magbukas ng muling pagkikita o muling koneksyon. Ang pag-ibig na minsang nakubli ay maaaring magkaroon ng lakas ng loob na muling umusbong. Ang isang taong natakot na magpahayag noon ay maaari na ngayong lumapit ng may katapatan na nag-aalok sa iyo ng pagkakataon sa bago. Ang ugnayang pinagsaluhan niyo ay maaaring muling pasiklabin, hindi gaya ng dati, kundi mas malakas, mas matalino, at mas nakaalin sa kung sino ka ngayon. At para sa marami, ang mensaheng ito ay magdadala ng pagpapagaling at pagbabago. Ipapaalala nito sa iyo na ikaw ay hindi malilimutan, na ang iyong enerhiya ay nag-iwan ng marka na walang katahimikan ang makakabura. Kahit na ang mensahe ay hindi humantong sa romansa o muling pagsasama, ipapakita nito ang iyong halaga. Ipapakita nito na ang pagmamahal na ibinigay mo, ang enerhiyang ibinahagi mo, ay hindi kailanman nasayang. Aquarius, ang iyong tadhana ay palaging nakatali sa katotohanan. Hindi ka nilikha upang mabuhay sa kalituhan o kalahating sagot. Alam ito ng uniberso, at iyon ang dahilan kung bakit napakahalaga ng Setyembre labing isa. Ito ang panahon kung kailan lumalabas ang mga nakatagong emosyon at nalilinaw ang iyong landas para sa susunod na hakbang. Ang susunod na mangyayari ay nakadepende sa iyong kahandaan. Kung bukas ang iyong puso, maaaring tanggapin mo ang isang tao pabalik. Kung ang iyong espiritu ay nakapag-move on na, matatanggap mo lamang ang mensahe bilang huling biyaya, isang susi upang marahang isara ang pinto at magpatuloy. Sa alinmang paraan, ito ay isang regalo.
Ang sandaling ito ay nangangahulugan na ikaw ay pumapasok sa isang mas mataas na kabanata ng iyong paglalakbay. Ang pag-ibig, tadhana, at kalinawan ay lahat ay nakaalin para sa iyo. Ang mensahe ay hindi lamang salita, ito ay patunay na ang uniberso ay palaging gumagabay sa iyong kwento. Konklusyon at panawagan sa aksyon. Aquarius, itinuturo sa atin ng paglalakbay ng mensaheng ito ang isang makapangyarihang aral, maaaring maantala ang mga salita, ngunit hindi nakakalimot ang tadhana. Ang tala, ang kumpisal, ang katotohanang isinulat, ngunit hindi naipadala, hindi ito kailanman nawala. Naghintay lamang ito ng tamang pagkakataon, at ngayon, habang papalapit ang Setyembre labing isa, dinala ito ng uniberso upang maipahayag. Tandaan, hindi lamang ito tungkol sa pakikinig sa isang tao. Ito ay tungkol sa iyong paglago, pagpapagaling at tadhana. Kahit na dumating ang mensahe bilang paumanhin, kumpisal ng pagmamahal, o matagal nang hinihintay na paliwanag, dala nito ang enerhiya ng kalayaan. Narito ito upang palayain ka mula sa bigat ng katahimikan at gabayan ka patungo sa kalinawan. Aquarius, panatilihing bukas ang iyong puso. Maniwala sa mga senyales. Kung makakaramdam ka ng malinaw na panaginip, maririnig mo bigla ang pangalan nila, o may biglang emosyon na sumisiklab sa iyo, alamin na ito ay mga senyales na papalapit na ang mensahe. Inaayos ng uniberso ang sandaling ito dahil handa ka na. Ngayon, panahon na para kumilos ka. I claim ang enerhiyang ito. Sabihin ng malakas ang iyong kahandaan o isulat ito sa mga komento sa ibaba. Sabihin, handa na akong tanggapin ang aking katotohanan. Tinatanggap ko ang kalinawan at tadhana sa aking buhay. Sa paggawa nito, ipinapakita mo sa uniberso na handa ang iyong puso, na hindi ka matatakot sa darating, kundi tatanggapin mo ito ng buo. Aquarius, ang Setyembre labing isa ay hindi lamang isang karaniwang petsa. Ito ang iyong pinto patungo sa bagong kabanata. Lumakad ka rito ng may tapang dahil ang mensaheng matagal nang nanatiling lihim ay sa wakas ay dumarating. At kapag ito ay dumating, maaaring hindi lamang nito baguhin ang iyong puso, maaari nitong baguhin ang buong landas mo sa buhay.